Kamusta, mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Magandang araw po sa iyo. Sir Melvin, ako nga pala si Maria, isang simpleng dalaga mula sa isang tahimik na baryo sa probinsya. Kung tatanungin mo ako, mahirap palang magpaliwanag kung paano nagbago ang lahat sa buhay ko. Kung paano isang gabing puno ng takot at lihim ang nagbago sa lahat ng bagay. Pumunta ka na at pakinggan ang kwento ko kasi hindi mo malalaman kung anong mangyayari pag ang takot ay dumating sa buhay mo. Simula ng kwento, lumaki ako sa isang baryo na tahimik. Halos walang magawa, kundi ang magtanim, mag-alaga ng hayop, at magtulungan. Ako si Maria, isang simpleng dalaga. Wala akong inaalala, kundi ang mga araw ng pagtulong sa pamilya ko at maglakbay sa paligid ng aming bayan. Pero may isang gabi na naging simula ng lahat ng hindi ko inaasahan. Tuwing 10 oras ng gabi, may naririnig kaming mga kwento tungkol sa isang bahay sa dulo ng aming baryo. Isang bahay na may misteryosong nangyayari tuwing hatinggabi. Sabi ng iba, may mga kaluluwang nagpaparamdam doon. Sabi naman ng mga matatanda, may lihim na kaganapan na naganap sa bahay na iyon, kaya't hindi na ito pinupuntahan ng mga tao. Isang gabi, naglalakad ako pauwi mula sa bukid ng tatay ko nang may naramdaman akong kakaibang presensya sa paligid ko. Hindi ko alam kung anong puwersa ang nag-udyok sa akin, pero napadpad ako sa tapat ng bahay na iyon. Ang misteryo ng bahay. Ang bahay na tinutukoy nila ay matagal nang abandonado. Ang mga bintana nito natatabunan ng makakapal na damo at ang pader ay parang may mga ugat na lumilitaw. Nang dumaan ako sa tapat ng bakod, parang may humatak sa akin. Hindi ko alam kung anong nangyari. Basta't ang mga mata ko ay nahulog sa madilim na loob ng bahay. Bigla akong kinabahan. Agad akong umiwas, pero may narinig akong mga hakbang mula sa loob. Isang malalim na tinig ang nagsabi ng pangalan ko. Maria. Parang ang tinig na iyon ay tumagos sa aking puso at hindi ko alam kung tatakbo ako o maghihintay.
Pero sa kabila ng takot ko, naisip ko na baka ito'y isang imahe lamang ng aking utak. Ang gabing di malilimutan, nagpatuloy ang gabi. At pagdating ko sa bahay, agad akong nagkulong sa aking kwarto. Hindi ko na pinansin ang nararamdaman ko. Ngunit bandang hatinggabi, narinig ko na naman ang tinig. Mas malapit, mas malinaw. Maria. Ang malamig na hangin ay pumasok sa aking bintana. Parang may ibang presensya sa kwarto ko. Sa takot ko, hindi ko na kinaya. Tumakbo ako palabas ng bahay, humihingal at nanginginig. Naglakad ako papunta sa kubo ng lola ko. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin. Ang katawan ko ay parang may kakaibang lakas na nagsusustento sa akin. Nang dumating ako sa kubo ng lola ko, sinabi ko sa kanya ang lahat ng naramdaman ko. Tiningnan lang niya ako at nagsabi, "Maria, hindi lahat ng nakikita ay totoo. Ngunit hindi lahat ng hindi nakikita ay walang kabuluhan." Ang lihim ng baryo kinabukasan, nang magpunta kami sa simbahan, nakatagpo kami ng isang matandang babae. Siya ang nagsabi sa amin ng isang kwento tungkol sa bahay na iyon. Ayon sa kanya, ang bahay ay itinayo ng isang mang-uukit ng kahoy na nagbigay ng buhay sa mga kahoy na estatwa. Ngunit may isang masamang espiritu ang pumasok sa bahay at pumatay sa may-ari. Pinaniniwalaan ng mga tao na ang kanyang kaluluwa ay hindi matahimik. Sa mga sumunod na linggo, unti-unti ko nang natutunan ang mga lihim ng aming baryo. Lahat ng takot ko ay napalitan ng kabatiran. Ang mga kwento ng mga matatanda, ang mga alingawngaw ng gabi. Lahat ng iyon ay may kahulugan at kadalasan. May mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Ang pagtanggap sa takot sa huli. Natutunan ko na ang takot ay hindi laging kalaban. Minsan, ito ay isang gabay. Nagpatuloy ako sa buhay ko sa probinsya, mas matatag at may higit na pag-unawa sa mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Bawat kanto ng baryo, bawat dilim ng gabi, may mga kwento at lihim na nag-aantay. At ngayon, habang nagsasalita ako sa iyo, natutunan ko na ang pinakamahalaga sa buhay ay hindi ang takot na iniiwasan natin, kundi ang pagharap dito. Dahil sa bawat takot ay may natutunan tayong aral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat.